Ano ibayad ko?
Wala kang bayad, Lola. Regalo namin sa'yo yan. Regalo ni Daddy Frankie sa'yo yan.
Ah, talaga?
Talaga, siyempre.
Oh.
Uy! <laughs>
<laughs>
Happy si Lola? Kanina masakit ang ulo, ngayon hindi na masakit.
Uh-huh.
Aha.
<laughs>
<laughs> Ay, hiningal ako mga kababayan. So yun mga kababayan, mga kabarangay, mapagpalang hapon na naman pong muli sa atin lahat. Mga kababayan, sama-sama po muli sa pagtulong ang team Daddy Frankie. Mga kababayan, sa hapon na ito, sino po ang nakakaalala kay Lola? Yung Lola po na mas matanda pa siya sa kanyang biyanan. At siya ay binansagan namin na si Doon. Muli natin siyang papasyalin mga kababayan dahil alam ko po na yung mga lola na yon ay wala nang sumusuporta at wala na rin silang kakayahan para maghanap buhay. Kaya naman, muling babalikan ng Team Daddy Frankie para kumustahin sila. At syempre, dinalhan natin sila ng grocery, bigas, mga kababayan, at ang paborito ni Lola, Coca-Cola daw. Pasensya na kayo mga kababayan. Yung Lola na yon, masaya siya pag may Coke. Kaya may dala kaming Coke. Mga kababayan, samahan niyo po kami. Kumusta na kaya sila? Maraming maraming salamat po. Let's go! Ha?
Akala mo, akala mo
Bulaga! Ha? Kumusta ka na?
<coughs>
Ay! Naalala mo pa ako, Lola? Sino ako?
Mm.
Sino ako? Bakit nakakulong ka na dyan?
Mm.
Ha? Pwede ba kami pumasok? Kulob na kulob si Lola. Ha? Kumusta po? Bakit mangga kinakain mo?
Mm.
Saan ang pintuan mo, Lola?
Wala.
Wala? Walang pintuan? Lola, tatabi ako sa'yo, okay lang?
Ay, kasarot.
Ha?
Sa
Bakit malungkot si Lola? Ba't umiiyak? Kanina masaya. Ha?
Kumusta na kalagayan mo dito, Lola? Bakit mangga na lang yung kinakain ni Lola, mga kababayan? Yung mga napulot-pulot na hinog, pero hindi na maganda to mga kababayan eh. Ito yung ano, yung nauhulog pag hinog, yung Indian mango. Hindi.
Gulpi. Kala ko puro babae. Lalaki puro.
Opo, ano ba gusto mong dumating? Lalaki? Puro lalaki yan, oh. Sino gusto mo? Pili ka. May kalbo. May pango. O, pag pango, ako na yon.
Meron.
Aroy! <laughs>
<laughs> Eh, puro tuya-tuya.
Ha? Puros tuya-tuya. Ano yung tuya-tuya?
Ay, aywan.
Ay, ha?
Wala.
Ah, paro pala biro. Kaya nga, Lola, may tanong ako. Anong gusto mo? Kalbo o pango? Ayaw mo ng pango? Kalbo.
Diba?
<laughs> Lola, bakit mangga kinakain mo? Kumain ka na ba?
Magano na kamo dyan? Yan.
Ah, ayaw ko po. Sige lang. Saan galing yan? Saan galing?
Gipukan ang poon.
Opo.
Apat kasako nga gidala sa bayan.
Opo.
Ang mga iba, ang apat kami nagkuhang ganon.
Ah. Pero bakit walang pintuan yung bahay mo? Bakit walang pintuan?
Kasa.
Kasa. Ano yun, Lola? Yan.
To.
Hindi, yung isa. Yan. Yan. Wala?
Kasa.
Bakit? Ubos na.
Tubig ang laman nito.
Ay, tubig. Walang coke? Bakit? Lola, naalala mo ako? Sino ako?
Hindi ko tanda.
Hindi mo tanda. Oo.
<laughs> Hindi ko tanda sa
Ha? Hindi mo natanda. Asan na yung biyanan mo?
bilang ko.
Opo.
Kasa
Ay, saan na? Saan mo dinala?
wala na. Biyanan ko namatay na.
Ay, patay. Namatay na yung biyanan mo?
Yun.
Oo, namatay na.
Bakit namatay?
Kasi, ah? Hindi ko tanda nga namatay. Balita nila sa akin nga patay na ang imong
Biyanan.
biyenan mo.
Hindi ka na gumagala ngayon, Lola? Hindi ka na gumagala. Bakit?
Kasa.
Mga kababayan, mga kabarangay, kung maalala nyo po, yung unang meet namin ni Lola, naglalakad pa yan doon sa labasan. Kaya pinuntahan namin hanggang sa nakilala namin at natuntun namin na dito ang kanyang tirahan. Pero nung una, pangalawa, medyo malakas at makulit pa si Lola. Pero sa pagkakataong ito, itong pagbalik namin na to, mararamdaman mo kay Lola yung unti-unting paghina ng kanyang katawan. Bagamat nasa kanyang panalita yung pagkakulitan, pero ramdam mo talaga na medyo mahina na si Lola. No, Lola?
<laughs>
Kaya pala wag mag-isa ka na lang dito. Dati mga kababayan, nung unang pangalawang punta namin dito, kasama pa niya ang kanyang biyanan. Pero ayon sa kanya sa ngayon is namatay na raw yung biyanan niya. Pati yung kanyang asawa wala na rin po. At wala ring anak si Lola. Kaya si Lola, ano yung pangalan ni Lola, Sam? Lola, ano yung pangalan mo? Pangalan mo?
Pangalan ko, Aurelia Kaido.
Opo. Aurelia
Aurelia.
Caldo.
Aurelia Malate ang apelyido.
Oo.
Aurelia Malate.
Ilang taon ka na po?
Ha?
Ilang taon ka na?
Ako?
Opo.
Masulok ng 50.
Masulok na 50. Bata pa. Pwede pa mag-asawa?
Nasa?
Ha?
Namatay nga ang nanay ko, hindi ko tanda, kaya wala ako doon.
Wala ka doon. Nasaan ba yung nanay mo?
Ni mayroon nagpunta dito sa akin, nanay mo patay na. Wala.
Hindi ka nakapunta doon sa kanya nung namatay? Hindi ka na ba uuwi sa inyo?
Kaso, ang sakit ng ulo ko.
Bakit? Bakit masakit ulo ni Lola? Ha? May lagnat ka, Lola? Hmm?
Sakit ng ulo ko.
May lagnat ka, Lola? Oh, mayroong kunti. Ha? May gamot ako dyan, Lola. Gusto mo gamot? Uminom? Hindi ka pa ba uminom gamot?
Ano pa?
Ang alam natin dyan mga kababayan, si Lola lagpas 90 na to. Hindi ko alam. Tanda na po. At saka hindi niya talaga alam mga kababayan yung kanyang edad. Hindi na rin niya masabi kung saan siya. Pero ang sabi-sabi sa mga kapitbahay mga kababayan is parting Bisaya po siya. Naasawa po siya ng tiga rito, pero namatay na yung asawa niya at hindi po sila nagkaroon ng anak. Yan. Lola, okay ka lang? May pera ka dyan?
Kasa, bisan sentabo wala akong pera-pera.
Ano po?
Kasa.
Wala? Bakit wala? Paano ka bibili ng pagkain mo?
Magbigay sa akin ba o isang sandok, dalawang sandok, husto na.
Gusto na. Bakit?
Ulam, minsan isda, isa, dalawa, ganun lang.
Ano ba gusto mong ulam? Ha?
Yeah.
Bakit?
Wala ko'y kuwan dyan. Sakit ang ulo ko.
Masakit ang ulo ni Lola. Kaawa si Lola mga kababayan kasi wala nang ano. Habang tumatanda lalong pahirap. Siguro nagutuman si Lola mga kababayan kaya ito na lang kinakain niya. Lola, may regalo ako sa'yo. May grocery akong dala.
Ha?
Tinapay.
Tinapay?
Opo.
Wala ko'y pera.
Hindi, bigay ko sa'yo yon, pasalubong ko.
Mabuti, maawa naman kamo sa akin. <laughs>
Opo, Lola. Kung pwede lang iuwi kita eh.
Sana tinapay ni magkuha ka kape.
Ah, gusto mo tinapay? Kape. Gusto mo kape? Hindi ka pa nagkakape?
Bigyan mo ako kape, ibili ko kape.
Ay, gusto mo pambiling kape. Wala akong... Ah, walang kape. Ayaw bigay. Nakakaawa mga kababayan, no? Nangihingi si Lola ng pambiling kape. Siguro gustong-gusto na niya magkape. Pero nung unang mga punta ko dito, ang inihiling nito mga kababayan, Coke.
Umiiyak si Lola, mga kababayan. Siguro pag darating yung point na may maalala siya.
Aray, aray, aray.
Kaya yung grocery natin, bigyan natin si Lola ng ano, ng pakilagay dito. Buksan ko isa-isa para makita ni Lola. Ay, yung isa.
Ano ba yan?
Grocery, Lola. Oh.
<laughs>
Oh.
Ay,
Pwede ba yan?
sino magluto?
Akala ko kasi, Lola, kasi nung unang punta ko dito, opo, kasama mo pa sila. Kaya bumili ako marami. Pero ngayon, nandito ka na pala. No? Pero okay lang, bigay natin sa kanila para ipagluto ka rin nila. Oh, dami. To, Lola, mga sabon. Oh.
Dami, dami bigay niya sa akin.
Opo. Para pag naligo ka, Lola, mayroon.
Mayaman na si Aurelia.
Mayaman na si Aurelia. O, ayan.
<laughs> Aurelia, mayaman.
Mayaman na si Aurelia. Ito pa.
<laughs>
Ito, alam mo kung ano to.
Jesus.
Ay, sus. Ha? Ito, Lola, dito natin ilagay kasi sabon yan, tsaka Zonrox. Ha?
<laughs>
Tapos, ito, Lola, oh.
Ano ba yan?
O, tignan mo, ah. Ano to? Oh. Ano yan?
Ano pagluto dito?
Gatas po yan, Lola. Bear Brand.
Hindi ko tanda.
Gatas po. Pampalakas sa matanda. Adult Plus.
Ay, ganon.
Ganon. Iinumin mo to, Lola, para lumakas ka.
Hindi, ayaw ko na.
Anong gusto mo po?
Dalay mo na lang yan. Tama na ito.
Ay, hindi po. Bigay ko to sa'yo para lumakas ka.
Bye.
Ito pa. Ito pa.
<laughs> Asukar.
Asukal.
Purgahe. Tinapay.
Ay.
<laughs>
Oh.
Mayaman na si Aurelia.
Mayaman na si Aurelia. Ito pa, Lola.
<coughs> <coughs>
Oh.
Ano, ay, mayaman na si Aurelia.
Ano yan? Mayaman na si Aurelia.
<laughs>
Ito pa. Para may pangulam.
Ay,
Ay, sauce.
Pat,
Oh. Youngstown, mga kababayan. Sarap sa ulam yan. Youngstown. Oh. To, Ligo Sardines.
yan na, ang gusto ko yan ang,
Ito, gusto mo to Ligo. Oh, et ayaw mo ng Youngstown?
ayaw ko.
Parehas lang to, Lola. Masarap din. Oo, masarap. Marami, oh. Oh. Bigay ko lahat yan.
Patay. <laughs> Purgahin na ninyo ako.
Oh.
<laughs>
Purgahin. <laughs> Hindi, Lola. Hindi mo kakainin sa isang araw kasi hindi ka na napaghanap buhay, eh. Oh. Ang dami yan. Oh.
Ala.
Oh, ala, may corned beef pa. Oh.
<laughs> Purgahin na si Aurelia.
Huh? Purgahe. Ito pa.
Ayan.
Ano yan?
So, ano? Ukapanhad.
Ano yan? Binabasa ni Lola.
Asa. Soka.
Suka. Ay, ito. Ano yan, Lola?
Pate. <laughs>
Patis. Ah, Lola, ito pa, oh.
So, purgahin naman ninyo ako.
Oh. Ang haba niyan.
<coughs> Sus, Marcel, mayaman na si Aurelia.
Ha? Mayaman na si Aurelia.
<laughs>
<laughs>
Ano ibayad ko?
Wala kang bayad, Lola. Regalo namin sa'yo yan. Regalo ni Daddy Frankie sa'yo yan.
Ah, talaga?
Talaga, siyempre.
Oh.
Uy. <laughs>
<laughs>
Happy si Lola? Kanina masakit ang ulo, ngayon hindi na masakit. Aha.
<laughs>
<laughs> Ito pa, siyempre, hindi pa natatapos dyan. Alam ko yan, paborito mo eh. Paborito ko rin yan. Hansel. Oh.
Tinapay.
Tinapay.
Mayaman na si Aurelia.
Mayaman. Ay, ito pa, ito pa.
Ay, sus.
Ay, sus.
Grabe. <laughs>
Grabe. Ha? Oh, ay, ito pa. Ito pa, Lola.
Jesus!
Ay, sus. Oh.
Ipurga na niya ako.
Ha? Purga ka na. Oh. Lola, happy ka ba?
Oh, yeah.
Ako rin, Lola, masaya ako na nakapunta dito. Pero nalulungkot ako kasi mag-isa ka.
Anong ibig sabihin nito?
Ha?
Anong ibayad ko?
Lola, huwag mong isipin yung bayad.
Wala ko ibayad.
Ang ibig sabihin po nito, mahal ka ng Panginoon.
Ay, ganon.
Opo.
Very good.
Very good. Kape, Lola. Gusto mo kape? Kape? Ito, maraming kape. Magtimpla tayo kape. Asan na yung kape? Saan mo nilagay? Ha? Ay, ito. Ito, magpapagtitimpla ako? Ha? Kape yan.
Jesus, Marsep.
Oo. Kape po ito, Lola. Ito, Kopiko Brown. Oo, para
Kape.
ipagtimpla ka nila. No? Oo.
Mayaman na si Aurelia ng gawa ninyo.
Ito pa.
Ay, sus, Marsep.
Oh. <laughs> Alam ko paborito mo to eh.
<laughs>
Ha? Oh, hindi, gusto mo uminom.
Ilagay mo na lang dyan. <laughs>
Gusto mo uminom?
Wala ko'y baso.
Wala kang baso, pero gusto mo uminom.
<laughs> Oo.
Oh, buksan na natin. Tignan mo. Oh.
<laughs>
<laughs> Pakinggan mo, Lola. Oh.
Ah, we.
<laughs>
<laughs>
Oh. Oh. Ayan. Tatagay tayo, Lola. Sabi mo wala kang baso, ako may dalang baso. Oh.
Ay, yeah, plastic.
Oh, at least may baso. Oh.
Eh, maganda.
Ay, siyempre.
<laughs>
Oh, bubuhusan ko na, Lola, para sa'yo yung unang buhos. Oops. Hawakan mo, Lola. Oh, wait lang, sabay tayo. Oh. Oh. <laughs> Sabi ko sabay tayo eh. Ay! Oh, kampay.
Ay.
Ay, kampay. Oh, kampay.
Ah, nauhaw ako. Wala na, iba na talaga timpla ni Lola, mga kababayan.
Mayaman na si Aurelia.
Mayaman na. <laughs>
Golpe.
Golpe na. No?
Mhm.
Masaya ba si Lola ngayon?
Lalong may bahay siguro ako, magandang bahay.
Oo. Pag may bahay ka, ano?
Wala ko'y ba... Ito.
Mm.
Hanggang na lang ako matulog lang dito.
Hanggang matulog ka lang.
Eh, wala ko'y sarili nga bahay.
Opo. Okay na yun, Lola. At least may bubong naman.
Diyos ko, Apo. Ano ba yun?
Kain ka tinapay, Lola. Lola, oh. Sarap, oh. Tinapay.
Mm.
Kain ka. Hindi yung hinog na mangga. Eh.
Ay.
Oh.
Mhm.
Oh, masarap? Oh, ang galing ni Lola.
Ang sarap.
Masarap, oh, ito.
Ito na.
Hindi po.
Mm.
Ha? Para sa'yo lahat ito, Lola.
<laughs>
Tawagin na, baka may tao dyan, yung kapitbahay, tumawag kayo ng isa para i-turn over natin to. Kasi, ay, oo nga pala, may bigas pa akong dala, Lola. Pakipasok yung bigas. Pati bigas, Lola. May dala rin akong bigas. Ayan, pasok mo muna. Wait lang po. Dito, patay. Lola, may dala pa rin akong bigas. Ha? Ilabas nyo to. Ayan. Lola, bigas.
Bigas yan.
Opo. Sansako.
At <laughs> walang likihan.
Walang? Tawagin natin yung mga guardian yung nag-aalaga. Ano ate, pasok po kayo ate. Kaya ba dito? Pasensya na.
Opo, Daddy Frankie.
O, sige, dito. Pasensya na kayo, ma'am, ha. Pumasok kami dito sa bahay ni Lola.
Walang ano man, Daddy Frankie.
Ah, dito po. Upo ka dito, ma'am. Para may turn over din namin. Dahil alam ko, kayo po yung nag-aalaga. Kayo po yung ano, anak ni nanay, yung isa.
Yung asawa ko po, siya po nagpalaki. Andun po sa dagat.
Ano po?
Yung asawa ko, siya po yung nagpalaki. Bisaya kasi <laughs> Daddy Frankie, pasensya.
Galing kayo ng Bisaya.
Hindi po, sa Pampanga, naghalubla kasi po kami. Tapos, January, kakauwi lang namin dito.
Ah, kakarating nyo lang. Oo, kasi nung nagpunta ako dito, wala pa kayo eh.
Nandyan po.
Ah, nandito kayo noon? Yung asawa mo, Siya lang ang nagpalaki.
February. Opo.
Pero wala siyang anak, di ba?
Wala po.
O wala. Saan yung asawa niyo po?
Nasa dagat, Daddy Frankie.
Ano sa dagat? Subali, ampun ni nanay yung asawa niyo.
Ampod.
So kayo nag-aalaga sa kanya ngayon. So dito na siya natutulog ngayon?
Opo, kasi ginawa namin siya ng bahay.
Oo, mabuti may sarili siya. No? Hindi na ba siya gumagala ngayon?
Gumagala pa rin pero hindi na masyado.
Hindi, opo. Kasi noong una ko nakita, medyo malakas pa. Ngayon, para napansin ko, humihina na. So ibig sabihin, palagay mo ilang taon na si Lola?
Minsan, baka nasa 80 plus na eh.
80 plus, opo. So Lola, ay ma'am, ano pangalan niyo po?
Sheila.
Ay, ito po yung mga binigay namin kay Lola.
Salamat, Daddy Frankie.
Alagaan niyo si Lola, ha?
Opo.
Kayo na pong bahala. Kasi alam ko hindi na niya kayang i-manage to lahat. Baka mainom niya yung kung ano-ano, yung mga sabon, yung Zonrox, no? Tapos may dala akong kape, gusto ni Lola kape. Tapos magbibigay pa rin ako ng ano.
Nagkape.
Kasi humihingi siya kanina, pambili daw ng kape. Hindi niya alam na may dala akong kape. So kayo na lang po bahala, no? Maraming salamat po.
Salamat po, Daddy Frankie.
Dahil nakikita nyo at nararamdaman ninyo, ngayon po ay may bagyo. At baka abutin na naman kami ng malakas na ulan. Pangatlong palit na ng damit ko po ito mga kababayan. Mahirap din po pag magkasakit tayo. Kaya magpapaalam pansamantala si Daddy Frankie. Mga kababayan, maraming maraming salamat. Pakishare po ang bidyong ito nang sa ganon ay mas makatulong pa tayo. Lalong-lalo na sa kagaya ni Lola Aurelia. Napakasaya niyang kausap pero nalulungkot ako pagka iniiwan ko na siya. Dahil ito nakita niyo yung kanyang nagsisilbing kanyang tirahan mag-isa. No? So magandang gabi po sa atin lahat. Shoutout po sa lahat na nandyan sa premiere, sa mga nagpapakulay. Maraming maraming salamat po. Ma'am Flora's Vlog, Tita Honey S, ayan, Rosary Around the World, Tita Au. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang suporta. Magandang gabi po and love you all po. Lola Aurelia, bye-bye!
Ewan.
I love you!
<laughs> Bye-bye.
Lola, I love you!
Kasta.
Hindi! Hindi ako alis dito hanggat hindi ka nag-I love you. Lola, I love you!
Hindi ko panla.
Hindi, sabi ko I love you.
Ay, ikaw.
Opo, ako, I love you sa'yo. Ikaw, I love you ba ako?
Salamat po.
I love you, Lola.
I love you daw. Antay! Sabihin mo ra, I love you!
<laughs>
Oh, Lola, I love you.
I love you.
Oh, yun.
Thank you, Lord.
Ay, very good.
Very good. I love you, Lola. Oh, babalik ako, ha?
Very good.
Okay, bye-bye.
I love you.
Frankie, thank you.